Nasa Germany na si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang 3 araw na working visit. Para sa update live na magbabalita nga mula sa Germany ang ating co-anchor na si Maricel Halili. Hi, Mase!
Hi!
Hi, Chiki. Hi, MJ. Live mula sa bus dito sa Berlin, Germany.
Oh, kamusta naman ang Germany? Malamig?
<laughs> Nandito pa ako. Yeah, medyo. Oo, syempre, malamig siya.
Mukhang lumalamig
Pero
Oo, mukhang
na.
hindi
lumalamig pa, ah.
Kasi kahapon hindi siya nilalamig eh.
correct, pero nandito pa kami sa service.
Oo. Hindi, pero kasi alam mo naman na ano.
Hoy, maginaw kahapon. Naka-heat tech lang ako.
Oo, pero kasi iba na ang global warming,
<laughs>
<laughs>
'di na gaya nung unang panahon na nanghahampas ta's minsan akala mo mainit yung lugar, yun pala ubod na rin ng lamig.
Oo.
But anyway, balikan na natin ang maiinit na nangyayari diyan na dahil nasa service ka.
Totoo.
Saan ka papunta, Ate Mase?
Eto, nandito na kami sa The Chancellery. Tingnan nyo.
Oh.
Ayan yan. Yan sa sasakyan na yan, nandyan yung mga cameraman natin. Kasi nag-aayos for security, nagpe-prepare for security. So naghihintay lang kami sa go signal para makapasok. Ngayon kasi yung first day ni President Bongbong Marcos kung saan sunod-sunod na yung mga magiging activities niya. So first on his agenda, yung arrival honors na gagawin dito sa The Chancellery, gagawin niya ng 6:30 PM oras dyan sa Pilipinas.
Mm.
So mga around 11:30 in the morning yan dito sa Berlin. Yung pinapakita natin na video ngayon, yan yung pagdating ni PBBM kasama niya si First Lady Liza Araneta Marcos kagabi yan, before 10 p.m. Berlin time. So mga before 5 a.m. yan. Manila time, sinalubong siya ni Philippine Ambassador Susan at saka yung iba pang mga piling personnel from the Philippine Embassy. Tapos niyan, eh, wala na siyang ginawang open for media na activity last night.
Mhm.
Probably nagkaroon siya ng private time. And then sabi ko nga kanina, ngayon yung first day na sunod-sunod yung mga activities niya dito sa The Chancellery. After the arrival honors, meron siyang tete-a-tete with the German Chancellor Olaf Scholz.
Mm.
Tapos sunod-sunod na yan, meron na siyang a-attenda na business forum, meron siyang mga business meetings, magkakaroon din siya ng joint press conference. So mamaya dadaluhan natin yan para malaman natin kung ano yung mga napag-usapan nila. Pero base doon sa mga naunang pahayag ni PBBM, of course itatap nila yung Germany para dun sa renewable energy. Tapos they're expecting na may mga investors din na papasok sa larangan naman ng mga manufacturing, healthcare.
Mhm.
And then, ang pinakahuli niyang activity for today, 7 p.m. yan, Berlin time, ay pagharap dun sa Filipino community dito sa
Mhm.
Mm.
Berlin. Kasi ang sinasabi nga ng DFA, more or less nasa 36,000 yung Filipinos na nakabase dito.
Mm. Mase mukhang ano 'no, sa mga pahayag na the past few days ay mukhang tayo yung may favors na hinihingi sa Germany. Like for example, yung protection ng Pinoy seafarers natin kung dadaan sa Germany o yung mga Pinoy seafarers natin na sa German vessels. Anong advantage for Germany na makipag-partner sa atin, makipagkaibigan sa atin, makipag-alyansa, or for lack of better terms?
Well, trade cooperation. Sinabi naman yan ng Department of Foreign Affairs na kabilang yan doon sa magiging focus nila for the visit of President Bongbong Marcos ngayon dito sa Germany.
Hmm.
And aside from that, nabanggit din ni PBBM na ang target kasi nila mabisita yung mga bansa na kumbaga yung mga like-minded countries.
Oo.
So like-minded tayo with
Especially now na meron
Oh, 'di
Germany.
tayong tension with the
ba?
Sosyal.
tension sa West Philippine Sea.
Aha.
So sinabi rin naman ng DFA na meron ng initial na statement, both Germany and Czech Republic, kasi tutuhugin to ni PBBM eh, di ba? Na nagpapahayag sila ng suporta doon sa posisyon ng Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea.
Mm. Mm.
So kaya sinasabi nila na importante itong pagbisita na to.
Oo.
And when it comes to renewable energy, parang doon ako na ano eh, where are we at right now and what do we want to bring in dun sa malalaman natin from them?
Malalaman natin yan mamaya, MJ, kasi
Sa press con. Yun, dun sa doon yung
Hmm.
ine-expect natin, oo, sa press con, at saka kasi usually yung signing ng mga agreements, ginagawa siya before the joint press conference eh, na wini-witness o sinasaksihan ng presidente ng mga heads of state.
chichika.
So by that time, siguro mga ano yun eh, mga around 8 p.m. dyan sa Pilipinas, isasagawa yung joint press conference. So baka doon natin malaman yung mga detalye kasi ang sabi ni Presidente, yun yung dalawa sa mga inaasahan natin na agreements, pero nagwo-work on pa sila doon sa, wino-work out pa nila yung iba pang mga possible agreements eh. Hindi nila kinakahon doon sa dalawa lang na yon. So hindi natin sigurado for now, baka meron pa silang na-finalize
Okey, nag-freeze si Mase. Ayan, nag-freeze si Mase. Pero exciting din dahil alam naman po natin mga go ahead.
na iba pang mga agreements. We'll see.
Ayan, Ate Mase, medyo nag-break ka dun, ano? Pero excited na kami malaman yung 8 p.m. updates mo dito sa Pilipinas.
Mm.
Hello?
Yes, oo. Medyo nag-choppy ka, Ate Mase.
Ayan, sige.
Ayan, pihit ka lang ng konti.
Sige, go ahead ulit. Sorry, yung last mo na ano, yung
Ayan.
Ah, nawala.
last mo na
Hindi, kanina,
Oo, nawala yung last mo sinabi.
oo, nawala eh.
ano ba yung inabutan nyo?
Oo.
<laughs> Hindi, ang nabanggit ko kanina,
Hindi.
Oh, no.
Nawala ka ulit, Ate Mase. Tuwing babanggitin mo na yung mga kailangan mong...
so mga around 8 p.m., magkakaroon ng joint press conference.
Oo. 'Yon.
Oo. Ayan.